Ay, dito kami guys. Nag nag-ano kami ni Bunso guys. Naglalaro rin ang kanyang mami na parang kala mo baby. <laughs> Nag-swimming-swimming.
Sana nag-swimming.
Ay, kakatuwa. <laughs> Ay, ang lola naglaro at saka ang apo.
Mami, dito maganda ma- Maganda dito.
Ay! Bakit?
Maganda dito. Dili.
Itong bata naman na to eh. Bigla na. Saan ka na naman? Saan ikaw?
Oh, maputik na dyan, Angela. Meron daw do isdaan.
Ah, oo, doon sa, ah, sa isdaan.
Dito malaki na isda.
Saan?
Dito, mami. Ayun o.
Nan, punta kami guys sa ano, sa marami daw isda. Ay, ang cute-cute naman.
Ayun o, lalaki ng isda.
Saan tayo?
Laki ng isda oh.
Ha?
Ayan o.
Ay, dito po kami guys. Ang ang lalaki ng isda nila guys, oh. Ayan guys, oh.
Ayan o, dami.
Wow, ang lalaki.
Hi!
Nasa ilalim naman sila eh.
Kita, dito.
Ayaw naman nila umano eh. Lumabas eh. Oh, ang dami-dami.
Ayun o, lala.
Yan, ang dami-dami nila.
Laki!
Lalaki. Wow, ang
Ang laki.
Meron kang pagkain.
gaganda. Oh, yun oh.
Parang ang tataba.
Ang lala, oo, ang tataba, ang lalaki nila, no.
Oh, ang tataba.
Hmm?
Ayun mo. Ang laki ng orange!
Oo, yun oh, yung kulay orange.
Ayun, ang laki.
Ayan, lalaki nila, no. Mm-hmm.
Hello.
Hello, hello.
Gusto ko bumaba.
Oy, mga iba-ibang kulay nila. May yellow sila, may mga kulay.
Saan?
Wow, ang ganda naman dito. Oh, anong ginagawa niyo dyan? Namamasyal sila, guys. Dito muna kami, guys. Mag-rest-rest muna kami. Kasi ang layo naman kasi dito rin, guys. Nasa Dasma, Dasma na to, guys. Eh. Uh, malapit na to sa S M Palapala. Hi. Thank you, guys, for watching. Bye-bye. Thank you, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Have a blessed day, everyone.